Sa live birthday celebration ni Congressman Arnie Teves nito lamang August eleven, humingi ng love
Magandang gabi po.
Kumusta? Sige, ano yung problema mo?
advice ang single mom na si Rica Banao ng Taguig City.
Baka ma-action na natin.
Ayun, lagi pong sawi sa pag-ibig.
Paulit-ulit na raw kasi siyang sawi sa pag-ibig.
Yes. Paano?
Pa- paano ka niya niloko?
Marami kaming minamahal niya.
Ay, yun naman pala.
Meron ako naging boyfriend, yun yung daddy ng anak ko. Naghiwalay kami kasi paulit-ulit lang din ako niloloko. Nagbuntis ako, ganyan, ilang beses mo binigyan ng pagkakataon. Kaya lang, niloloko ka pa rin niloloko. Hanggang sa napagod na lang din ako, sumuko na ako. So, hiniwalayan ko na siya. After one year, nagkaroon ulit ako ng boyfriend. Three years kami. Kaso hindi nag-work kasi wala siyang ano eh, wala siyang trabaho, hindi kami magkaintindihan. Ako lang yung nag- nagtatrabaho sa aming dalawa.
Game na game namang nagbigay ng advice si Cong Arnie kay Rica.
Bad boy. Pero meron talaga mga tao na pwede nyo naman subukan, pero dapat kayong dalawa magpakatotoo. Hindi pwede yung scam. 'Di ba?
Nakatulong naman sa akin yung mga advice ni Congressman ArnieTeves. Dapat kung may, dumara- may darating sa buhay mo na tao, kilalanin mo na siyang maigi. Um, siguraduhin mo na tanggap yung buong pagkatao mo.
Dahil natuwa si Cong Arnie sa mga natutunan ni Rica, eto at may regalo ang Teves Cares para kay Rica at sa anak na si Stacy.
Congressman ArnieTeves, maraming maraming salamat po sa tulong po na binigay niyo sa amin ni Stacy. Sobrang malaking bagay po yon. Salamat po sa advice niyo sa akin. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya ko.
Walang anuman, Rica. Lagi mong tandaan, when it comes to love, it's always the head over the heart. At kapag may aksyon, tulong at solusyon, lam na dis. Teves Cares!
Talagang the best, Teves Care. AksyonTulongSolusyon.